O mga idol, oh. Sa tinagal-tagal ko na sa mundong ito, ngayon ko lang nalaman na ganito pala gumawa ng Holens o Jolen. O panoorin natin to mga idol, oh. Ayan oh, yung mga ano to, mga bato ng mga marmol mga idol. Ang ginagawa nila dito, niluluto nila to sa mainit na purgatorio. Oh, ito tingnan nyo mga idol ah. Sa mga batang 90s yan, kagaya ko. Panoorin nyo to mga idol. Ayan oh. Kita nyo mga idol oh, parang mga basag siya ng mga salamin, mga basa, halo-halo na siya mga idol. Mga iba't ibang kulay ng mga basag na mga bubog. Tapos pagkatapos silang lutuin, ito na yung itsura mga idol. Tingnan nyo ah. Tapos inilalagay na nila dito. Ang galing ng makina na to mga idol oh. Talagang dito sa pinapasukan, talagang tinutunaw. Tapos yun, oh, kinakatkat yung mga ano. Tapos dito siya nagiging bilog mga idol. O di ba? Ang galing ng makinang ganito. Alam niyo po ba nung bata pa ako, takang-taka kung paano nila ginagawa yung Jolen mga idol. Pero sa tinagal-tagal ko na sa mundong ito, ngayon ko lang nalaman na ganito pala yung paggagawa ng Jolen o Holen. Grabe, ako dati puro mineral ang ako nito kasi nanalo ako lagi eh. Nanalo ako lagi ng Jolen. Laging mineral. Tapos sa isang Wilkins na ano, na malaki. Ah, ang dami kong ganito. Minsan pinamimigay ko na lang eh. Tapos minsan binebenta ko pa to nung nasa school pa ako, nung elementary pa ako. Pero grabe oh. Ito lang pala yun mga idol. Grabe no. Siguro nung dati ang laki ng kinita nitong ganitong kumpanya na to mga idol oh. Ito lang palang paggagawa ng Jolen. Ngayon ko lang nakita yan mga idol oh. O di ba? Mga batang 90s. Pag nakahawak ng Jolen, sobrang saya na. Pag naubusan, iiyak. Tapos bibili ulit. Bibili, minsan nabili ako ng mga 5-5 piraso, 10 piraso. Papalaguin ko yan. Pag napalago ko na yan, tapos ibebenta ko, magkameron ako ng baon sa school. O di ba mga idol, nakaka-relate ba kayo? Wala akong baon sa school, ito lang talaga yung bitbit ko, tapos binebenta ko. Kahit kamo hindi break time, nakikipaglaro kami. Hindi kami napasok sa school, basta magkamera lang ng Jolen. Ayan oh, ang dami oh, grabe no. Ang sarap balik-balikan ng unang panahon, ano mga idol? Nakakamiss. Nakakamiss yung ganitong laro. Awan ko lang kung hanggang ngayon meron pang laro nito. Nakakamiss, ang sarap maging bata ulit. Ngayon kasi puro cellphone na eh. Wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay ng tao.